Ayan, magandang araw po sa inyong lahat mga boss. Sa video ito mga boss ay pag-uusapan po natin yung diskarte ko po sa seven days conditioning program po na yung sarili ko lang pong diskarte ito mga boss, ha, disclaimer po mga boss. Uh, seven days uh, conditioning uh, the Sakto way. Bago po natin simulan tong video to mga boss, ay gusto ko pong i-shout out ang ating mga solid subscribers simula nung una pa lang mga boss. Sila na talaga yung mga solid na nagko-comment sa atin, solid na bumabate basta may achievement tayo, at saka solid na support, taga-suporta natin simula pa nung nagsisimula pa lang tayong mag-vlog. Ayan, uh, shout out sa iyo, uh, Boss Clyde Gabriel, at saka si uh, Boss Albert Padrones. Ayan, mga solid subscriber po natin yung mga yan. Uh, solid po na taga-suporta natin simula nung uh, hindi pa tayo monetize. Ayan. Uh, sa video ito mga boss ay pag-uusapan po natin yung diskarte ko sa seven days conditioning. Ayan, take note mga boss, hindi natin pwedeng gawin ang seven days conditioning kung hindi po tayo naka-precon ng at least one to two months. Okay? Bakit po? seven days conditioning, napaka-critical po niyan mga boss, sa totoo lang. Uh, real talk po tayo mga boss, wala pong halong drawing, legit po lahat ng mga sinasabi natin dito. Ayan. Uh, pag ginawa mo yung seven days conditioning, dapat po naka-precon yung inyong mga manok ng maayos. Okay? Uh, natapos niya yung light and heavy trainings, uh, mental conditioning, nagawa po niya. Ano ba yung mga mental conditioning na tinatawag? Ayan, pagpapailaw, pagpapalakad sa ruweda. Ayan, uh, pagpapatugtog ng malalakas na tugtog para po hindi sila mailang pagdating sa oras ng laban at pag pinunta na natin sila sa sabungan. Alam naman natin mga boss na ang sabungan po ay napakaingay na lugar. Ayan, sumisugunda po ang sabungan sa ingay po sa palengke. Ayan, isa pong napakaingay na lugar yan. Kaya dapat po ang ating mga manok ay sanay po sa ingay, sanay sa pailaw. Ayan po. Dapat po na-train natin sila sa mga bagay na yan. Ayan, yun po yung mga mental conditioning. Ayan, pagdating naman po sa mga physical conditioning, nasubukan niya ring magkaskas, uh, sparring, ayun. Isa po yun sa pinakamagandang training ng isang manok kasi yun na po yung actual. Sparring po mga boss. Ayan, physical and mental uh, conditioning, dapat po nagdaanan, nagdaan po siya lahat dyan. At saka isa pa pong uh, dapat natin sa alang-alang, dapat pong manok natin na hindi po yan nagkasakit during ng ating conditioning.
Ayan, once na nagkasakit po yan mga boss, i-out nyo na po. Huwag nyo pong sayangin yung mga gamot na inibigay nyo na. Ang sayangin nyo po ay yung pera pong ipupusta nyo kasi hindi po natin yan pinupulot mga boss. Alam ng lahat ng sabongero yan. Kung pinupulot lang sana ang pamusta natin mga boss, ay sige, kahit hindi mo na ni-kondisyon, laban lang ng laban kasi nga, wala namang kwentang pera kung ganun lang na pinupulot natin. Pero kapag pinaghihirapan po natin mga boss, dapat po maging sigurado po tayo. Huwag tayong bara-bara. Dapat po, pagdating po sa conditioning, napaka-stricto po natin mga boss. Pero wag naman totally na bibihin natin yung ating mga manok. Kasi kapag binaby mo ang manok, ayan, talagang baby-baby rin siya. Ayan, wag po natin sila tipirin sa mga vitamina. Ayan, primarily po, ang pangangailangan po ng manok ay vitamina at tamang patuka. Ayan, para po ma-reach niya yung conditioning level na gusto po natin. Ayan, yung conditioning na may bibigay natin sa kanya na may apply niya sa actual na laban. Okay, let's proceed na po. Day one. May paliwanag ko na po yung tamang pagpiprecon mga boss. Let's proceed po sa day one ng ating seven days conditioning. Ayan, uh, disclaimer po ulit ha, sarili ko lang po itong diskarte mga boss. Pero ito po ay subok na. Pero take note mga boss, di ko po ito ginagawa sa derby. Ayan, sa derby po hindi ko po ito ginagawa mga boss. Dumadaan pa rin po ako. Pag derby po yung sasalihan natin, dumadaan pa rin po ako sa twenty-one days conditioning. Ito po ay pang hack fight po lamang mga boss. Okay? Day one, nagbibigay po ako ng Proxygen. Ano ba yung Proxygen na yan? Ang Proxygen po mga boss ay product po yan ng L D I mga boss. Okay? Product po yan ng L D I. Anong ga-, ano bang may bibigay na maganda ng Proxygen sa ating manok? Ang Proxygen po ay fat burner. Ayan, alam naman po natin mga boss na kapag uh, meron pong sapolang manok o masyado pong mataba yung ating mga manok, hindi po yan gagalaw ng maayos. Okay? Fat burner po yan mga boss. E, lahat po ng excess fat na, na nasa katawan po ng ating mga manok ay tinutunaw po ng Proxygen. At ang Proxygen mga boss ay isa pong oxygenizer. Okay? Binibigyan po yung oxygen yung dugo ng ating mga manok nang sa ganon ay mas tumibay siya. Uh, mas maging, mas tumaas yung kanyang endurance at saka stamina. Okay? Pampataas po ng endurance at stamina. Yun, yun po yung binibigay natin sa day one. Ayan. Uh, let's proceed mga boss sa day two. Ayan, day two mga boss, nagbibigay po ako ng B fifty. Ayan, B fifty po. Okay, ano naman ang may bibigay ng B fifty? Ang B fifty po ay isang multivitamins mga boss na uh, nagbibigay ng good blood circulation at uh, para po sa ating mga manok na kapag ka, kunwari po tinamaan po siya ng medyo fatal mga boss, hindi po yan basta-basta dudugo. Okay? Hindi po yan basta-basta bibigay kaagad. Marami pong nakapaloob na B vitamins sa B fifty. Okay. Let's proceed po sa day three mga boss. Ang sa day three po ay nagbibigay po ako ng Viminolac Forte. Ayan, product pa rin po yan mga boss ng L D I. Okay? Nagbibigay po ako ng Biminolac Forte. Isa rin po itong multivitamins na subok na subok ko na po mga boss. Buhay na buhay po ang diwa ng manok. At uh, healthy healthy po ang ating mga manok. Pulang-pula yung kanyang muka. At saka siya po ay alerto. Ayan. Nakakatulong din po yan uh, magbigay sa ating mga manok ng magandang blood circulation din po. Okay? Yan. Napakaganda po nun mga boss sa po rin niyang multivitamins. Kung di po ako nagkakamali mga boss, meron din po siyang iron. Meron din po siyang sangkap na iron. At saka sa day four po mga boss. Ayan. Day four. Sa day four po, pahinga mga boss. Ayan. Sa umaga, uh, nasa keeping stage na po tayo mga boss. Yan. Sa day four, yun na po yung ating keeping stage. Ayan. Uh, konting pakaskas na lang po, konting palakad. Wala na po siyang training na iba. Okay? Tapos, uh, pahinga na po yun. Pagkatapos nun, pagkatapos ng morning feeding, babalik na po yan sa ating mga keeping stalls. Ayan, kapag nailagay na natin sila sa keeping stalls, uh, mag-monitor po tayo ng kanilang droppings. Doon na po pumapasok yung ating pointing and carbo loading uh, stage ng pagkakondisyon. Okay? Pagkatapos noon, sa day five, nagbibigay po ako mga boss ng Centrum. Ayan. Yung Centrum po, maganda po sa ating mga manok sapagkat kumpleto na po ito mga boss for good eyesight, for good blood circulation, kasama na po ang puso at saka yung at atay ng ating mga manok. Siguradong sigurado po na healthy healthy po ang ating mga manok. Okay? Uh, sa day six naman mga boss, nagbibigay po ako sa hapon ng bee pollen. Product po ulit yan ng L D I mga boss. Ano bang may bibigay na maganda ng bee pollen? Yung bee pollen po mga boss ay isang uh, anti-stress. Okay? Anti-stress po siya mga boss na napakaganda po sa ating mga manok sapagkat sigurado kapag pinainom po natin ng bee pollen yung mga yan ay wala po yang stress mga boss. Tanggal po lahat yan. Okay? Pagdating po ng day seven, which is the fight day, wala na po tayong binibigay na kahit ano sa kanya. Maliban po sa pag hinahanda na natin siya papuntang sabungan, papatakan ko po yan ng Reload Plus. Ayan, anti-stress pa rin po yan at saka performance enhancer. Okay, para hindi po siya may stress sa biyahe. Malayo man o malapit, ang sabungan na pupuntahan natin, kailangan po natin ng Reload Plus. Sapagkat ito po ay mini-maintain nito yung energy ng ating mga manok at iwas stress na rin po. Ayan, pagdating po natin sa sabungan. Ayan, uh, thirty minutes ba, pag pinagpahinga na natin yung manok sa sabungan, pinibigyan ko po ulit siya ng Reload Plus. seven drops. Okay? Tapos two dips of water.
Ayan, thirty minutes bago malaban, uh, another seven drops po ng Reload Plus. Ayan. At syempre po, pagkatapos po ng lahat ng yun na sinabi ko mga boss, ay good luck po sa inyong laban. Kung magustuhan nyo po yung diskarte po natin, ay pwede nyo pong gayahin mga boss. Basta po tama at sunod-sunod po. Okay po mga boss. Uh, kung mapapansin nyo nga rin pala mga boss, wala po tayong turok. Wala pong turok kasi po pagkalakas-lakas na po ng mga vitamin na binigay natin sa seven days na yan. At saka sa during preconditioning po niya, sagsag na po yan sa gamot. Okay? Kasi po ang pagtuturok mga boss ay dagdag stress po yan sa ating mga manok. Ayan mga boss, sana po ay mukunti po kayong natutunan sa ating munting video. At sana po ay subscribe nyo na po ang ating munting channel sapagkat nag-upload po tayo rito ng puro educational content po para lamang po sa inyong lahat mga boss. Nandito na lang po ang ating video mga boss. Ayan, ito po muli ang inyong lingkod, Zach two G F B. At uh, welcome na welcome po kayo sa aking munting manukan. At long live Sabungeros.